I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Usap-usapan na nga ngayon sa social media ito ang ating couple na sila Donny at Belle Mariano, na kung saan ito ang ating couple kaliwat kanan na nga ang kanilang mga projects at endorsement, na kung saan ay todo suporta nga ang maraming bula, lalong lalo na nga ito ang ating Belle Mariano, na kung saan ay araw-araw ngang may update patungkol sa kanyang mga ganaps. At narito nga guys ang pinost ng kanyang glam team sa social media, na kung saan ay talaga namang napatanong na nga ang maraming bula kung ano nga ba ang meron dito. At eto nga ba daw ay sa parating na movie ng ating Belinda o isang endorsement na naman. Kaya naman talagang itong ating couple na sila Donny at Belle ay sobrang blessed talaga nila dahil sobrang down to earth nga ng ating couple. Kaya naman talagang umani pa nga ito ng maraming komento dahil sobrang excited na nga ang maraming bula sa parating na movie ng ating Belinda. At bukas ang PGT Season 7 na kung saan itong ating Donny nga ang judge dito. Kaya stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.